Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong latest post ni Senator Imee Marcos 16 minutes ago. Sabi lang niya, "How?" Question mark. Papaano? <laughs> Ito, official statement. Office of Senator Imee Marcos. Kailangan ko munang makita at mabasa ang buong kasunduan. Pero kahit sinong tanungin, eksperto o karaniwang tao, 19% na taripa para sa Pilipinas, tapos zero na taripa para sa Amerika, paano tayo nanalo dyan? <laughs> Bakit? Mayroon na bang pahayag ang Malacanang na nanalo tayo? O kaya ipinagmayabang na ba nila na lalo ng mga loyalista, "Yan, good job, Mr. President, you're the best. Kasi nakaya mong pababain. Very tough negotiator ka talaga, Mr. President. Ang galing mo. Palakpak!" Kasi si Trump parang sarcastic ang dating sa... Oh, that's enough, that's enough. That's enough. Sarcastic yung post niya eh. Na
So cute.
He is, sabi niya kay Marcos Jr., he is well respected in his country. He is very good. Oh, he is very good. He is very good, a tough negotiator. Tapos sa post ni Trump, sabi niya, President Ferdinand Marcos.
Can you please go
Di naman niya binanggit na junior. <laughs> Baka nakalimutan ni President Trump na may dalawang Ferdinand Marcos na presidente. Senior, yes. Tough negotiator yun. Yung senior, yes, to me, he is a well-respected leader. Junior, ambot na lang sa inyo. <laughs> Ambot na lang kung well-respected ba. Sa amin sa Mindanao, <laughs> 3% lang ang kanyang trust rating sa Mindanao, yung Marcos Jr. Eh, sa Luzon, siguro pwede, mataas, respected siya. But yung ginawa niya sa aming minamahal, sa ating minamahal na Tatay Digong, I don't know kung paano pa maibabalik yung tiwala, respeto, pagmamahal sa <laughs> gumawa ng ganun kay Tatay Digong. Oh. So, paano tayo nanalo dyan? Baka ibibida ito sa SONA na I have visited, parang SONA ito, SONA.
We stand proud as the only nation in Southeast Asia to have been invited by the most powerful man in the world, US President Donald J. Trump. I was there, I was invited, I was rendered full military honors, and I was able to make a tough bargain, tough negotiator itong presidente ninyo na kaya kong ibaba ang 20% taripa, na kaya kong 19% na lang, naka-discount tayo ng 1%. Palakpak naman yung mga audience. <laughs> Tapos mamaya, tahimik na, wala na. Hindi na babanggitin yung 0% na taripa ng Amerika. <laughs> Paano tayo nanalo dyan? Sabi nga ni Atty. Guanzon, mahina. Sayang ang gastos. Oh, sabi ni Senator Ping Lacson, <laughs> it's the worst insult that will happen, that can happen to <laughs> that can happen from a host to its guest. Trump, siya ang host. <laughs> Pinatawan niya ng 19% yung bisita niya, siya naman zero. Worst <laughs> insult. Agree ba kayo kay Senator Ping Lacson? Shh, shh, shh. Hop, keep quiet. <coughs> Bilib din ako dito kay Senator Ping Lacson ba? Kahit sabi mo na napasama siya sa alyansa. Kaya lang, pag may nakita niyang hindi maganda, nagsasalita. Yan ang tunay. Kaya lalo akong sumasaludo kay Senator Ping Lacson. Ito, kay Senator Imee, ito, umaalma na rin. How about the other senators? Hintayin natin sino ang hintayin natin si Senator Risa Hontiveros. Ano kaya, papalakpak ito? Baka sabi ni Senator Hontiveros, yan ang maganda, yan ang presidente. Kasi yung pahayag ni Speaker Martin Romualdez, yung tungkol sa budgeting process ngayong 2026, sabi ni Speaker Romualdez, dapat makialam kayo, makinig, manood, makialam dahil pera niyo ito, pera, there should be accountability and transparency. <laughs> Pagkatapos yung nangyari nung 2025 budget, ito na ngayon, biglang nagbago. O, anong sabi ni Senator Hontiveros? That's the best comment that I've ever heard from a government official. Wow! <laughs> Ayos. Kasama eh. Oh. Ano? Ano sa tingin nyo? Comment niyo, ano ang reaksyon ni Senator Hontiveros dito sa 19-0? So, salamat. <coughs> Senator Lacson, Senator Imee, nagsasalita kayo. Kasi damay ang buong Pilipino nito. Okay, magbasa tayo sa mga comments.
Jorge Santos, in 2024, the Philippines imported 8.85 billion worth of goods from the United States, while exporting 14.2 billion worth of goods to the US. By eliminating tariffs on US products, American goods would become more competitively priced in the Philippine market. This change could lead to an increase in imports in the US, which might narrow the trade surplus. Yun. Magiging parehas na yung trade surplus. Kaya lang, anong mangyari naman? Malulugi, magkakaroon ng job loss dito kasi nga, maapektuhan ang mga exporters natin. Kaya, I don't know kung paano ito. Lupit Ceballos. We were sold out to clear Lam's name. I don't know sino yung Lam's name na sinasabi. Wade de la Cruz, paktay tayo dyan. Laton Padiden. Nako ate, no no situation yan. Justin Rivera, tough negotiator daw nga eh. <laughs> Okay. Tan Antonio Jr., baka may under the table. Murag naka-minus, sabi ni Makmak. Reynan Reyes, 19% or coke arrest? <laughs> Di doon sa 19. Okay, sige. So, hintayin natin ang ibang mga senador. Ano ang kanilang reaksyon dito sa 19-0 na nakuha ni PBBM kay Trump. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman ng mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Natagaan og sen og karon mag-atop na gid siya. Magdali-dali siya sa pag-atop kay kaulanon naman gyud.
Kulang na rin.
Ug karon nindot na gid kaayo ang balay sa natabangan namo og pero so human na gid siya sa pag-atop.
Unang-una, nagpasalamat ko sa Ginoo ug sa naghatag og sin. Karon nahuman gyud ang akong balay. Ug daghang salamat.
Ay, pila naman ka katuig nga nakigpuyo lang sa imong amahan o ginahan?
Napulo na.
Napulo na katuig nga nakigpuyo lang ka. Ngano man nga karon pa man ka nakabalay nga napulo na katuig sa imong pagkigpuyo lang sa imong amahan o ginahan?
Tungod sa kalisod. Wala ko nakabalay karon pa ko sa natagan ko tabang maong sin.
Okay.
Kung wala ang tabang sa sin, di pa ko makabalay tungod sa kalisod. Sa karon nagpasalamat kay naman na gyud.
Oo. So karon pa ka nakasukad sa sukad, ay pa kay ka nakabalay.
Oh.
Nga naay tabang. Kay kung wala pang tabang, dili pa ka kabalay.
O, di pa gyud makabalay.
Oo. So salamat kayo ya.
Oh.
Salamat kayo. So nindot na gid kayo ang iyang balay. Tanaw.